Yo, si S. Dela Peña, ang Hopiang Makaduday ng Morong Rizal. <laughs> Hopiang Makaduday. Yeah. Sama ko ngayon si Mac. Ah, tropa si Mac. Ayun. Yun. Biyernes Santo ngayon, papakita namin sa inyo yung practice ng mga Moronggenyo tuwing Semana Santa o mahal na araw. Yan, Miyerkules Santo hanggang Biyernes Santo merong Senakulo, tapos prosesyon. Papakita namin sa inyo ngayon yung ginagawang prosesyon. Tapos mamaya yung Senakulo. Ayan, tingnan ninyo. Yun, malayo pa yung, malayo na yung kasunod, so titigil na kami panonood. Pero yun, ganyan ang prosesyon rito sa Morong. Sobrang haba na yan. Ah, madilim. Ayan. Ano? Ito pala, umikot pala rito ah, sa kabilang street. <laughs> Ayan na. Ayan na. Sa kabilang street. <laughs> May ilaw pa. Ayan. Itatawir kami. Maganda pala view rito eh, mas malapit. Ayun, di na namin tinapos yung prosesyon kasi ano, marami. Eh, nagugutom na kami. Kakain na kami ron sa sa tropa. <laughs> Sa bayan tropa. Ayan. Pero yun, ganyan. Every Wednesday, tapos Thursday, tsaka Friday may procession na umiikot yung mga tao sa buong Morong. Hindi naman buong Morong, pero sa bayan. May mga puon, nakita niyo ng mga puon. Laging ganyan, talagang pinaghahandaan ng mga taga Morong. Yan ang kultura ng Morong Rizal kapag Semana Santa. Tapos mamaya, pupunta tayo sa plaza. Gawa ng manonood tayo ng Senakulo. Yun, Miyerkules hanggang Friday din yun. Tatlong araw pero isang istorya mula Eva at Adan hanggang pagka, pagkabuhay ni Kristo. Mamaya, yung ipapako na si Jesus, tas yung ililibing, yung mabubuhay, yun. Yun ang part ng pang Biyernes Santo. At yun, kakain muna kami, tas mamaya, shoutout muna kay brother. Yeah. Kain muna.
A few moments later.
Soto, Eddie and Olive Gutierrez, Boy and Gloria Perez, Jenny Maria Santo Tomas, Oscar and Lee Santo Tomas and family, Ruhel Dorado, Rico Galubillas, Eugene San Felipe, Aldo Katipunan, Ina, Hungarian Boy, Pingi, Siana Sain, Sumila and Trisha Family, Sul Batero, Josel San Soriano, and Tata Joe family. At ang kaimat walang tao. Sa akin dito ang narito ang mga bato. Magpupurin totoo ng ito'y maipangusap.
Ang mga alagad ay patungong Jerusalem sa Judea. Ang Jerusalem ang pangunahing lungsod sa bansang Israel at pusod ng pananampalataya ng mga Hudyo. Noong panahong iyon, ang Judea ay nasa pamamahala ni Gobernador Poncio Pilato sa ilalim ng Imperyo ng Roma. Si Jesus ay iiwan ng mga tao, dadakipin ng mga kaaway, lilitisin sa maling paratang at hahatulan ng kamatayan.
Kaguluhan ito! Naririnig mo ba ang sinasabi nila? Pati mga paslit ay sumisigaw ng kalapastanganan sa Diyos! Mula sa bibig ng mga musmos na sanggol ay namumutawi ang ganap na papuri.
Ginto! Ginto! Pumapalit ang ginto!
Pangalay na kambing!
Ginto!
Mga batang kambing! Pangalay na kambing! Bumibili po ako! Mga batang kambing!
Ginto!
Pangalay na kambing! Ang templo ko na itaranginan! Ang banal na templo ng aking amay ginawa ninyong pamilyan! Pugad ng mga magnanakaw at mandaraya! Alisin niyo ang mga yan! Na!